Heneral Antonio Luna. Kapanganakan, ika-29 ng Oktubre taong 1866, Binondo, Maynila. Kamatayan, ika-5 ng Hunyo taong 1899, edad 32. Cabanatuan, Nueva Ecija. Katapatan, Republikang Pilipino. Si Antonio Luna, ika-29 ng Oktubre taong 1866 hanggang ika-5 ng Hunyo taong 1899, ay isang Pilipinong parmasyotiko at isang general na lumaban sa digmaang Pilipino-Amerikano. Siya rin ang nagtatag ng kauna-unahang akademyang militar sa Pilipinas, na naitatag noong unang Republika ng Pilipinas. Tinagurian siya bilang pinakamahusay na Pilipinong opisyal ng militar noong digmaan. Sinundan niya si Artemio Ricarte bilang kumander ng hukbong Pilipinong mapaghimagsik, at nagbuo ng mga propesyonal na sundalong gerilya. Ang kanyang maigting na depensa, na tinawag ngayong linyang depensa ni Luna, ang nagpahirap sa mga hukbong Amerikano sa mga lalawigan sa hilaga ng Talisay. Pinapatay siya ni Emilio Aguinaldo. Si Antonio Narciso Luna de San Pedro Posadas y Novicio Ancheta o mas kilala bilang Antonio Luna ay ipinanganak noong ika-29 ng Oktubre taong 1866 sa Binondo, Maynila. Siya ang bunsong anak nina Joacquin Luna de San Pedro y Posadas, 1829 hanggang 1891, at Laureana Novicio y Ancheta, 1836 hanggang 1906. Nagtapos siya ng Bachiller en Artes sa Ateneo Municipal de Manila noong 1883 sa murang edad na 15. Kumuha rin siya ng kursong parmasyutika sa Unibersidad ng Santo Tomas at nakamit niya ang kanyang lisensya sa kursong ito sa Unibersidad de Barcelona. Natapos din siya sa pagkakadalubhasa sa parmasyutika sa Gante, Belhika. Sa propesyon ay isa siyang parmasyotiko. Sa gulang na 6, natuto si Antonio magbasa, magsulat, at mag-aritmetika mula sa kayang guro na kinilalang si Maestro Intong. Nasa ulo niya ang Doctrina Christiana, ang kauna-unahang aklat na nailimbag sa Pilipinas. Lumaon ay nag-aral siya sa Ateneo Municipal de Manila, kung saan nakatanggap siya ng degree sa bachiller sa sining noong 1881. Nag-aral siya ng panitikan at kimika sa pamantasan ng Santo Tomas, kung saan napanalunan niya ang unang gantimpala sa isang pagsusulat tungkol sa kimika. Ang pagsusulat ang libangan ni Antonio Luna. Iniakda niya ang El Nomatizario del Periodismo na nalathala sa Madrid noong 1893. Ito ang kanyang pinakamalaki niyang naiambag sa literaturang pangmedisina. Siya ang nagtatag ng La Independencia at nagpapadala rin siya ng mga lathalain sa ibang pahayagan. Sa simula pa lamang ay isa na siyang tagapagtaguyod ng paghingi ng reforma sa mapayapang pamamaraan. Dahil sa hinalang siya ay isa sa mga teroristang laban sa pamahalaan, dinakip siya ng mga may kapangyarihang Kastila, nilitis at ikinulong.
Nang siya ay makalaya, nag-aral siya ng iba't ibang paraan ng pakikipaglaban sa Gante. Pagbalik niya sa Pilipinas, sumapi siya sa rebolusyonaryong pamahalaan ni Emilio Aguinaldo. Hinirang siyang direktor ng digmaan at tagapamahalang general ng Hukbong Rebolusyonario. Siya ay ginawang kabahagi ng sandatahang lakas laban sa mga Amerikano. Bilang isang sundalo, si Antonio ay mahigpit magparusa. Sa panahon ng pakikipagdigmaan, pinagsumikapan niyang maipailalim sa isang disiplina ang mga tauhan sa batalyon ng Cavite. Isa sa kanyang madugong pakikipaglaban ay naganap sa La Loma na kung saan ay napatay si Major Jose Torres Bugallon. Marami pang ibang pinuno ng kalaban ang nag-api ni Heneral Luna, ngunit dumating ang isang pagkakataon na sila ay natalo at ito ay naganap sa Caloocan. Nasawi si Heneral Luna noong ika-5 ng Hunyo taong 1899 sa Cabanatuan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Nagtungo siya roon sa pagtupad sa isang ipinalalagay na pagtawag ni Heneral Aguinaldo upang dumalo sa isang pulong. Habang nasa loob ng simbahan ng Cabanatuan, binaril siya ng mga sundalo ni Aguinaldo na inihingi niyang bigyan ng disiplina. Sa pagkamatay ni Antonio Luna, nawala ng isang dakilang kawal at pinuno ng rebolusyon ang unang republika ng Pilipinas.